What's up, guys? Welcome back to another episode of earflix, a channel dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga habilitation and rehabilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at maintindihan pa lalo kung anong nangyayari sa inyong mga tenga. Para doon sa mga bago sa channel na to, my name is Sir Eros, ang clinical audiologist and as well as hearing loss educator na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa ang earflix is to create a community of hearing awareness advocate sa bansang Pilipinas kasi alam naman natin na kulang na kulang tayo nun, kaya nga kayo nanonood na itong earflix eh. Kaya kung game na kayo, game na rin ako, please hit that subscribe button and hit that notification bell for more videos about earflix. Okay. So ang topic natin for today is a continuation of last week's topic, which is middle ear implant. Okay. Kaya continuation to is dahil last Thursday nagkaroon tayo ng surgical case, which is middle ear implant o yung vibrant sound bridge. Okay. Kinaganda nito is dito sa ating vlog natin for today, ikukwento natin ng buong detalye kung ano nangyari. So, 2 weeks ago, meron tayong kinounsel na pasyente. Isa siyang 35 years old male na kung saan meron siyang conductive hearing loss. So, kung gusto niyo malaman uli yung conductive hearing loss, meron tayong link sa taas. Click nyo lang siya. Dadalhin kayo sa page para i-explain ko ano yung sensory neural hearing loss, conductive hearing loss, and mixed hearing loss. So, itong pasyente na to, meron siyang conductive hearing loss sa kanyang left ear. Okay, pe-present din natin ngayon yung kanyang audiogram para meron kayong idea kung ano nangyayari. Ang main problem ng pasyente is hindi siya makasuot ng hearing aids dahil yung kanyang ear canal eh maliit yung butas. O yung tinatawag nating meron siyang stenosis ng kanyang ear canal. Ngayon, ang problema sa pagkakaroon ng stenotic ear canal is syempre hindi siya makakapagsuot ng hearing aids. Okay? So, inofera natin siya ng mga ibang devices, yung tinatawag natin bone-anchored hearing aids. Okay? O tulad ng Apollon, parang equivalent ng Apollon tsaka ng ating Contact Mini. Pero hindi niya nagustuhan kasi tulad nga na nasabi natin sa nakaraan nating vlog, na-stimulate natin yung both ng ating cochlea through bone conduction amplification. Now, kinounsel yung pasyente ng aking colleague, si Mr. Chong. Subalit, hindi siya natuwa dahil nga junior ko kasi si Mr. Chong. So, may demands yung pasyente na kailangan ng mas magaling na magtuturo. Kaya doon tayo pumasok. So, ang inoffer ko doon sa pasyente is tinatawag nating middle ear implant o vibrant sound bridge. Nag-agree yung pasyente na will undergo for surgery after after 2 weeks, which is August 20, 2021. So, in-schedule yung surgery ng alas 4 ng hapon. Alas 4, nandun na ako sa Gleneagles Hospital. And from there, naghintay lang tayo. Then, pinapasok na tayo. Kala ko straightforward yung surgery. Yung pala, yung pasyente, kaya pala siya merong stenosis ng kanyang ear canal, eh nagkaroon siya ng multiple surgery at kumbaga nangapal yung kanyang ear canal. Okay. Medyo traumatic sa pasyente dahil kasi every time nagpapaayos siya ng tenga, pumapalpak, parang ganun yung system. So, ginawa namin is nireconstruct muna namin yung kanyang ear canal na kung saan eh tinanggal yung mga namumuong mga mass dun sa ear canal na may access dun sa kanyang middle ear space. At completely sinarado namin yung ear canal by changing yung, kumbaga parang tinakpan namin yung butas para balat na lang siya. Okay, sumunod namin ginawa is nagkaroon tayo ng post-mastoidectomy na kung saan yung bukong natin dito sa likod ng tenga, dinrill out ng doktor para ilagay yung implant. Okay, so inabot kami siguro ng mga 2 oras para ma-access yung middle ear space at makita natin yung tinatawag nating incus. Okay, so yung incus is siya yung isang part ng ating tenga na nakadikit sa ating, siyempre sa malleus tsaka sa stapes na nakakonect sa ating inner ear. Okay. So ang plano is kakabit natin yung ating implant doon sa buto para makarinig yung pasyente kasi vibration ang gagamitin nating source ng stimuli. So yun na nga, after 2 hours, mga 7 o'clock, oh sorry, mga 9 o'clock, natapos yung drilling, 9 o'clock, binuksan na natin yung ating sizer. Yung sizer naman, eh, para masukat natin kung kasya na ba yung implant sa loob at maisarado na natin yung ating mastoid o yung ating opera. So sa kabutihang palad na enough naman yung space para mailagay natin yung implant. Okay. At by 10 o'clock, ni-request na ng doktor ang ating vibrating ossicular prosthesis o yung VORP 503. At yan, makikita nyo sa ating video na kinabit na ng ating doktor ang implant sa loob. Okay. So, natapos yung surgery around 11 o'clock and doon natapos yung ating kwento for today. Okay. Kung makikita nyo, straightforward naman, kaya nang naman tumagal dahil kasi nagkaroon ng revision surgery. Pero overall, yung procedure siguro mga 2 to 3 hours at we will switch on the patient after 3 weeks. Okay. So that's all for today's show. Congratulations for reaching this part of our video. As usual, meron na naman tayong pa-promo for the end of the month.
Supposed to be last month, sinabi natin na ang ating promo for this month is cellular phone. Kaso parang hindi muna natin gagawin yung sa cellular phone, paumanhin doon sa mga nag-aabang. Ang gagawin natin for today is since meron tayong quarantine sa Pilipinas, ang ating papapromo at the end of this month is, or sa ating live show is walang iba kundi apat na tao ang mananalo ng 1,000 pesos. Ang mechanics lang natin is of course share our video about middle ear implant, itong episode na to. And next procedure is syempre kailangan nyo mag-visit sa www.eroslomboy.com para makapagrehistro. Okay? So kung nakapagrehistro na kayo last time, no need to worry about it. Sasama, eligible kayo doon sa ating palabas. Ngayon, yung 1,000 pesos na yon is sana gamitin nyo pampa-check up nyo, lalo na doon sa may mga ear problems. Usually yung mga ear problems na yon kailangan ng ENT support. O madalas na nakita natin dito sa Earflix needs ENT support. So please share the video and also hit that or go to my website www.eroslomboy.com and see you soon. Bye!